Ganap pa nga ito kahapon at ngayon ko lang na voice over. May abang na abang na naman nga sa akin mga mami, kaya naman bumangon na nga ako. Tingnan nyo naman at excited na naman sa paglabas ang dalawang batang yan.
Pan.
Paglabas nga namin si Ate Amara, very good ang agang nagpapapawi.
Is.
Naaya pa nga ako ng batang yan, Diyos ko dahil hindi naman kaya ng katawan ko.
Ko.
Sabi ko nga sa kanya, bukas na lamang at hindi pa nga ako nakakapaghilamos. May dalang talong at okra itong si Daddy Ajay at sabi nga niya sa akin, hiwain ko daw at ilaga ko daw.
Mas.
Yan nga lang daw ang gusto niyang ulam, isasansaw lang daw niya sa toyo, may kamatis at may sibuyas.
Aw. Tap.
Tapos yung natirang manok na may dalawang paa, iadobo ko na lamang.
Nil.
Nilaga ko lang ng bahagya yan mga mami at naghiwa na rin ako ng sibuyas at kamatis.
Tis.
Tapos ay nag-adobo na rin ako at ayan nga ang gustong-gustong ulam ni Kenta. Alam niyo ba mga mami na 16 years old na si Kenta pero hindi pa namin talaga siya mapakain ng okra at talong.
Ala.
Fast forward mga mami, sa tuwing nakakalinis nga ako ng bahay ay ito nga ang dalawang batang ito ipinabababa ko na nga dyan mula sa bintana. Nung papo naman mga mami, hindi ko nga alam kung ano nakain ng batang yan.
Na.
Aba ay naglinis ng tricycle lang hindi inuutusan.
An. Tan.
Tapos kaninang umaga naman mga mami ay sinamahan ko na nga lang itong si Tope at si Tanggol dito sa labas. Abay sadya namang napakahirap pauwiin kapag hindi mo binabantayan.
As.
Medyo matagal-tagal nga kami dito sa may harap ng school at ninamnam namin ang sikat ng araw.
Yan.
Dahil sa mga oras na yan mga mami ay mag-aalas 7 pa lang ng umaga.
Daw.
Tingnan nyo naman mga mami yung paligid namin parang hindi niwalisan nung pahapon.
Ga. Pin.
Nagtagal-tagal ko na nga rin sila dyan mga mami sa harapan at sabi ko nga ay maaga ko rin silang papaliguan. Kaya naman nagwalis-walis muna ako ng harapan mga mami habang sila ay naglalaro diyan sa harapan.
Kaya.
Tingnan nyo naman yung artificial leaves ng lagas na naman.
Pan.
Hulaan nyo mga mami kung sinong salarin. Paano ba naman yung si Tope at si Tanggol palagi na lang hinila yung artificial leaves na ayan.
Pinat.
Pinatuyo ko na lang muna sila Tope at si Tanggol doon sa may papag at ako nga ay mag-uumpisa na maglinis-linis dito sa loob ng bahay.
Nagwalis.
Walis na naman nga ako ng mga ila-ilalim at nagbahay na naman nga dyan yung mga alikabok.
Bo.
Pagkatapos nga ay pinagpagan at inayos ko na rin itong mga unan dito sa may sopa.
Pa.
Tapos ay hinugasan ko na rin itong mga nakalagay dito sa may lababo.
Inilabas.
Inilabas ko na rin muna itong labahin doon sa may kubo.
Iniusod.
Usod ko na rin itong lamesa mga mami para nga mawalisan at mapunasan ko ng maayos.
Tap.
Tapos ay nagpalit na rin ako ng mga basahan mga mami at ilang araw ko na rin hindi napapalitan ang mga ayan.
San.
Sabi ko naman sa inyo mga mami, bihira na nga ako magpalit ng basahan ngayon dahil si Tope at si Tanggol nga ay nawiwiwi at pupuna sa labas. Tapos ay inalis ko na lang muna yung nakapatong dito sa may speaker at akin ngang pupunasan.
Tapos. Kung
Mapapansin nyo nga yung speaker ay kalawangan na rin.
at rin.
Dahil matagal na rin naman naming nagamit yan.
San.
Sabi nga nila ay hindi raw maiwasang hindi magkakalawang ang mga gamit dito sa amin.
Dahil.
Dahil nga raw malapit kami sa dagat. Pagkapunas ko nga, ibinalik ko lamang yung mga nakapatong diyan.
Tap.
Tapos ay lumabas na nga ako ng bahay at kanina pa ngang tahol ng tahol itong si Tope at si Tanggol at nagpapakuha na nga sa akin. Kaya naman ayan nga, kinuha ko na nga at nakakarindi na nga yung mga kahulan ng mga ayan. Ganyan nga sila kapag nakatapos maligo, napakahaharot. Alas 10 na nga sa mga oras na yan mga mami, kaya naman nagsaing na nga rin ako. At kung mapapansin nyo nga mga mami, ay ngayon pa lang din ako nagpainit ng tubig. Kanina ba naman paggising ko ay maligamgam na tubig lang yung ininom ko. Paano ba naman ay hindi nga kontento yung araw ko kapag hindi nga tayo nagkape. Kaya naman kahit pa anong oras yan ay kailangan ko talagang magkape. Tapos ay binihisan ko na rin ang dalawang batang ayan at kung mapapansin nyo nga, pang Christmas pa nga yung kanilang mga damit. Konti lang naman ang damit nila mga mami at yung pang araw-araw nga ay nasa labahin pa. Kaya naman kahit hindi Christmas pinasuot ko na yan. Pagdating nga ng Daddy Ajay, may dala ng ulam. Kaya naman itinago ko na lang muna itong mga ice cream char. Isdang maliliit nga yung nakalagay dyan mga mami at dapat nga ay magpiprito pa ako. Hindi na nga rin aabot, nagugutom na raw ang Daddy Ajay kaya naman mamayang pahapon na lamang yan. So yun lang mga mami for today's video. Thank you for watching. See you on next vlog.